Ah, I forgot my car.
Why? You forgot your... No, we're not gonna ride the car today, okay? So we're gonna go to school now. We're gonna walk all the way to school. And so, dyan lang naman yung school niya, no? It's gonna be like um, three minute walk. You go say hi. Go say hi. Where do you go to school? Hmm? <clears throat> Ayan, so maglalakad kami, exercise na rin kasi dito. Napansin ko talaga nung nagpunta ako dito, parang ang bilis, <laughs> ang bilis tumanda ng katawan in the sense na ang daming nararamdaman, ganun. Maybe it's because of the weather and the diet as well. Kasi dito, medyo syempre expensive yung mga um, mga uh, gulay, ganyan. So, mas mura yung mga karne-karne. Kaya, ayan, nagtaasan ang uric acid namin. So, ayan, oh, may park dito sa um, area ng ah, sa baba lang din to ng ano namin, sa tabi lang. So, dito sila naglalaro yung mga kids, no? And ayan, fall na talaga. Or actually, magwi-winter na. Uh, minus two ngayon. Kaya malamig. Kaya ayan, medyo naka, ano talaga. Ayan, mga apartments din yan. Ayan, oh. So, maganda yung kinakalagay ng apartment namin kasi daming access niya sa mga katulad na tong palaruan. Tapos sa mga splash pad dyan sa gawiron. Yung pag summer, um, pwedeng magtampisaw yung mga bata. Although walang pool, talagang tampisaw lang dahil mga ano yan eh. Um, nag-i-spray yung water. <clears throat> You know. Ayun. Ah, siguro, dito sa Canada, no, ang isa sa maganda talaga dito yung um, early education ng mga bata. Or, so pwede na natin sabihin in general yung education na. Kasi, lalo sa amin na may anak na may special need, isa talaga sa aming uh, unang consideration ay yung aming anak sa aming pag-move dito sa Canada, no? Ayan. Na at least dito nakakapasok siya, kasama siya sa mainstream classes. Tapos, uh, he gets to have um, therapies. Although hindi ganun kadalas, but it's free. And may mga may mga therapists talaga yung school, occupational therapist and speech language uh, therapist. Tapos meron pa silang E A na naka-assign sa kanila once na ang bata ay mayroong uh, special needs. Tapos sobrang sobrang bait din ng mga kids, ano? Sobrang maalalahanin din yung mga kids sa kanya. Especially, go, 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 go!
Run away!
Especially yung mga classmates niya. Ayan. Dito talaga very compassionate ang mga bata. Ano, especially yung teachers din. <clears throat> Who's your teacher, baby? Hmm? Who's your teacher? Ayan. So, ayan. Nandun lang yung school nila, no?
Ayan, so kaka kakahatid ko lang po dun sa aking anak and uh, tambay muna tayo dito sa park, no? Uh, ayun, konting update lang sa buhay-buhay dito. Um, <clears throat> ngayon po ay malamig na. I don't know if it shows sa camera, pero yung aking breath ay nag, ano na, meron ng parang smoke, ganyan. Uh, kasi malamig na, it's minus two today as of now, no? Tapos, uh, ayan ang paligid. Ayan. So, ayun, I just want to continue discussing about yung sa pag-aaral ng mga bata dito. So, if you are thinking na baka um, hirapan sila sa pag-adjust sa pag-aaral dito, is hindi naman. Actually, maganda ang maganda ang environment dito, no, sa school kasi very very compassionate sila. Especially nga sabi ko, sa mga bata with needs, um, um, regardless of kung siya ba ay may autism or medyo may kakulangan academically. So, talagang sinusundan at tinutulungan ng mga teachers yung mga bata, no? May mga program sila dyan na um, talagang naka-tailor fit for their needs, kung saan na sila, uh, yung skill level nila. Tapos from there is strengthen nila yon. Tapos hanggang sa maka-catch up na sila sa mga ano, sa mga classmates nila. And um, yun nga, yung may E A sila, which is very uh, very nice dito, no, kasi talagang it's very hard to integrate or to include a child with special needs sa mainstream class or sa regular class. It's because um, iba yung pangailangan niya and iba yung support niya. And um, uh, yun yung maganda dito talaga dahil inaalalayan talaga nila ang mga kids. And sa sa ano naman, lagi ka namang updated. Actually, kahapon nga, nagkaroon kami ng planning, tapos um, ng assessment tungkol kay Gerald. Kasama kong nag, uh, nag meeting yung speech language pathologist, yung um, occupational therapist, yung support uh, teacher doon, um, yung kanyang advisor. Tapos, um, nagplan kami ng mga gusto naming ma-achieve ni J J at the end of the at the end of the year. Um, i-work out, ganyan, sa mga skills niya. Which is sa akin, in my part, of course, yun pa rin sa, um, sa, nahirapan talaga kasi siyang mag-communicate ng, ng ano niya, yung tamang sentence structure ba. Although nasasabi niya na, pero syempre, um, dapat yung tamang structure ng sentences, alam niya na, tapos mas, uh, mas madalas na sana niyang uh, sabihin yung mga uh, gusto niya para less yung uh, tantrums. Kasi doon nagsisimula yun kapag ka hindi niya na-express yung mga gusto niyang gusto niyang mga nararamdaman niya, ayun, nagka-cause yun ng frustration in his part. And uh, it and then uh, yun nga, magkakaroon na siya ng uh, not naman meltdown kasi hindi na siya ganong nagme-meltdown uh, this past few days, ano.
Talagang nagmamature din sila. So for for those na mga uh, magulang na may mga special needs, you know, magmamature din po yung yung kids ninyo even even though um, nasa stage kayo, like for example, yung mga um, five, six, ganyan, ang hirap, parang hindi mo makita yung hindi mo makita yung uh, uh, ano yan, yung hope, ganyan, na magiging maayos pa ba tong anak ko, paano na to. Pero alam mo, no, nung nagpunta na kami dito, and back then pala, kasi nung nagpa-therapy na siya sa Pilipinas, um, ang ganda na rin ng ano niya, ng response niya sa therapy. So that's that's a very good thing na i-ano niyo ang, ang kids niyo sa therapy, regardless of uh, whether may diagnosis sila or hindi pa, pwede niyo naman nang ipatingin yon. And uh, from there, uh, nung paglipat namin dito, mas malaki lalo yung naging improvement niya kasi sa, sa, sa Philippines, hindi siya hindi siya nakakapag-aral sa regular school, no? Wala siyang classmate. So, may pumupunta lang doon na, na therapist tsaka parang shadow teacher, ganyan, sa, sa bahay namin. Tapos like for two, uh, dalawang sessions yun na pinupuntahan siya. Um, and then, uh, uh, yun nga, no, tinuturo yung mga, mga nasa grade level niya or sa age level niya ng mga bagay. So, ganon. So, iba pa rin talaga yung may nakakasalamuha siya ng mga bata kasi um, ang dapat ma-develop sa kanila yung social skills, yung how they communicate, how they, um, parang paano nila makita yung emosyon ng iba, how they deal with it. Yun kasi ang importante, no? So, uh, talagang it's very essential, I think, for kids like them to be included in a regular class dahil nga doon. Um, and then, ayun, magde-develop na talaga sa una, struggle talaga. Like siya, uh, hirap na hirap kami noon na pa, anuhin siya sa bus, tapos, um, uh, of course, sa mga pagsunod sa, ano, sa, sa ginagawa sa school, medyo mahirap din. Pero makaka-adapt naman din sila. Kasi hindi naman, ay, alam mo yun, hindi, hindi yun madedevelop hanggat hindi sinusubukan, hanggat hindi mo siya nilalagay doon sa environment na yun, hindi siya um, susunod or hindi siya, hindi niya madedevelop yun. Ganon, yung pakikisalamuha and then yung routine, yun, that's very important na um, nasasanay silang pumapasok, no? So, ayun, ang ganda talaga dito. Tapos, sometimes may mga kids na, pag maaga kaming pumasok, may mga kids na bumabati sa kanya, J-Roll, tapos magha-hug pa sila, mga ganun ba? Nakakatawa, no? Na dito they are, they are seen na as, ano, parang, uh, they are seen bilang mga special, special, special talaga, not, not katulad sa atin na yung connotation ng mga Filipino sa mga special child, parang, mm, alam mo yon, parang may hindi magandang, um, ano pa rin sa atin eh. Dating pa rin sa atin pag like for example, may mga, may batang may special needs, ganyan, parang ang tingin pa rin ng mga bat, ng mga magulang is, ay, ba't ini-include yan sa regular school eh? Hindi yan ano, hindi naman sila, hindi naman nila kaya or manggugulo lang yan, yung mga ganon. But you know, um, Just be compassionate, yun. Dito talaga yun ang key nila, yung compassion, which is yun ang medyo kulang dyan sa atin because we are not um, that educated about kung papaanong i- makisalamuha, tanggapin yung mga bata na yan sa system because you know, eh, anong gagawin natin sa kanila, 'di ba? Dapat nga eh yun, tulungan sa sa uh, isa't isa. So, yun lamang ang aking take sa education system dito. And ang dami din nilang mga activities like skating, uh, what else? Um, field trips, ayan. Tapos yung anak ko, uh, she joined volleyball, uh, which is yun nga, lagi mm, madalas ko siyang hinahatid, ano, like this uh, week, parang everyday halos yung mga practices and uh, games nila, ano, which is very nice kasi lahat ng ano ng anak mo meron dito, lahat ng talent or skill na or sport na gusto nilang ano, uh, meron naman dito. Ah, uh, ayun. And uh, doon sa mga gustong pumunta, uh, yun pala no, kaya I decided to make uh, or to continue vlogging kasi um, para makita nyo din yung side ng mga nagsisimula dito sa Canada, which I think is very important doon sa mga nangangarap pa lang kasi para makita nyo uh, paano ba yung buhay ng na tinahak ng mga nagsisimula. Kasi sometimes yung mga vloggers na andun na sila sa sa maayos. Although maganda din makita yon because of course that's like a beacon of hope uh, sa mga nangangarap. But uh, of course you have to be you have to be um you have to be ready sa uh, buhay din dito, no? So as as I as I upload more videos doon, mapapakita ko sa inyo kung paano ba ang ang ano dito, uh, mga sistema, ganyan, kung kaya ba ng single income, kung kung hindi, ano yung mga nami-miss namin, ano yung talaga na-appreciate namin dito, ayan. And uh, for this video nga, ayan, medyo nag-ano tayo doon sa education side ng mga bata. Ayan, so, uh, yun lamang ang aking, ano, ang aking uh, piece for this day. And uh, anumang, anumang challenge ang dumating, let's always be hopeful and prayerful and joyful, of course. So this is Our Joyful Journey Canada. See you in the next video and thank you for watching.